Ano kung ang susunod na evolution ng crypto magsimula sa iyo? Ipinapakilala ang EonX C B P. Ay ang viral model kung saan di, uh, sa halagang isang tasang kape, maaari mong simulan ang iyong paglalakbay bilang isang crypto influencer gamit lang ang isang share. Hindi lang ito isa pang yugto, ito ay isang radical na bagong paraan ng paglulunsad ng mga token. Ito ang kauna-unahang community-powered, A I-driven token launch na idinisenyo upang gantimpalaan ka sa pagbabahagi, pakikipag-ugnayan at pagpapalago ng ecosystem. Paano? Bumili lang ng thirty dollars halaga ng EONX e-tokens, I E X, at magsimulang magbahagi gamit ang Share and Earn feature ng EonX C B P. Ang iyong natatanging referral link ay automatikong naka-embed, handang maging viral. Habang lumalaki ang iyong personal virality community, P V C, kasama ang mga kaibigan at pamilya na bumibili ng I E X gamit ang iyong link, ma-unlock mo ang patuloy na tumataas na personal virality earnings, P V E. Samantala, ang Global Virality Momentum, G V M, ay automatikong lumalaki bilang bahagi ng Community Building Program, C B P.
EONX.
At pinakamagandang bahagi, ang mga early buyers ay makakakuha ng hanggang one hundred sa tokens. Simpleng dahil sila ay nauna at naniwala. Pero ito pa lang ang simula. Sa pamamagitan ng EonX C B P Viral Model, maaari kang kumita sa tatlong makapangyarihang paraan ng kita. one. Personal Virality Earnings, P V E. two. Head-on Referral Earnings. three. Alpha Force Earnings ng pag-scroll sa pagbabahagi ng may layunin mula sa libangan tungo sa kita. Sa EonX Mini App, maaari kang patuloy na mag-mint ng Knights of Eonverse N F Ts simula sa Phase one at patuloy na mag-unlock ng eksklusibong benepisyo mula sa mga partner sa pamamagitan ng B U M, ang Blockchain User Model of Partnership. Ang EonX A I ay hindi lang nagtatayo ng blockchain. Ito ay bumubuo ng pandaigdigang crypto momentum. Isang share, isang click, isang maniniwala sa bawat pag... At